Nagharap na ang dalawang magigiting at top contender daw sa finals, ang number two na Los Angeles Lakers, number two sa Western at ang number two sa Eastern na Boston Celtics mga idol. Dito nga mga idol ay hindi kinaya ng Los Angeles Lakers ang shooting ng Boston Celtics sa three points area mga idol. At nadepensahan din ang mga shooter ng Lakers mga idol. Tinambakan sa sila, umabot ng nineteen points ang tambak mga idol sa third quarter. Ngunit nagawa itong pababain ni na LeBron James at Luka Doncic na umabot pa nga sa lima na, uh, lim, lima na lang ang kaapat na lang kalamangan ng Boston Celtics mga idol, ninety-nine ninety-five. Pero hanggang dito na lang ang kinaya ng Los Angeles Lakers at pumalagwa uli ang Boston sa pangunguna ni Jayson Tatum at ni Jaylen Gray Brown mga idol. Dito sana ang tinaguriang ito, ito yung tinatawag sanang barometer mga idol kung talagang title contender na ba ang Lakers pagdating sa mga titigas na team kagaya ng Boston Celtics. Nung una nilang laban mga idol, laban sa Denver Nuggets ay tinalo nila ang Nuggets, kaya nasabing title contender na daw ang Los Angeles Lakers. Pero dito mga Lods ay pinakain sila ng alikabok ni Jayson Tatum. Si Jayson Tatum ay umiscore ng forty points, samantalang kanyang tandem na si Jaylen Brown ay may thirty-one points, seventy-one combine ang pinakawalan ng magtropa mga idol. Samantala sa Lakers ay sila LeBron James lang at Luka Doncic ang medyo maganda ang nilaro. Si LeBron ay may twenty-two points. Si Luka Doncic ay may thirty-four points mga idol. Kaya hindi natin talaga ano kung talagang contender, contender na ba ang Los Angeles Lakers pagdating sa mga bigatin kagaya ng Boston. Ah, marami ang nagsasabi na kaya raw ah, natalo ang Lakers dahil wala naman talagang legit center ang Lakers ngayon dahil na-injury yung bata nilang sentro mga idol na si Hayes. Ang ginawa nilang sentro ay si Vanderbilt kung saan ang height nito ay six eight lamang. Mas matangkad pa nga si LeBron James mga idol na power forward na halos six nine ang height. Kaya Uh, bawi na lang sa sunod, mga idol, dahil talo nga ang Los Angeles Lakers. Final score ay one hundred one sa Lakers, one hundred eleven sa Boston Celtics.